Hey folks, what's up? It's a good day. Wa lang, wa ko lingaw. <laughs> Ako'y tricks. Kasuway mo mga folks nga kami taong ka at kanaon ka. Ah, pero dili gani siya modayon. So nakoy tricks sa inyo ha. So inyong buhaton, mugawas mo, then maadto mo sa pangitaon nimo ang sun, then muhangad ka, then hachi, muhachi na ka kay pag wa ko kaybaw nganong na-experience nang nako nga katsihon ko, then mutan-aw ko sa sun, mo kuha na siya, mo hachu. <laughs> Inana ra siya ka easy.